Magandang hapon po mga kalaki, October 3 na po ng 5 p.m. At syempre po ngayon pong alas 5 po ng hapon. Aba mga kalaki, sa mga habol po dyan, sa mga may hilig pong humabol na mga last moment dyan, last digit po, sa mga last draw po dyan ha, na mga tataya po sa ating mga lucky numbers, sa inyong po mga tinatayaan dyan. Naku mga kalaki, ito po ang tamang vlog na pinapanood nyo dahil po araw-araw po nagbibigay tayo ng mga fresh na mga lucky numbers para po sa ating mga suki dyan sa mga numero. Okay mga kalaki ha, ito na po mga kalaki ang ating ibibigay ngayon. Tatlo pong 2 digit, tatlong 3 digit, tatlong 4 digit, dalawang 5 digit, dalawang 6 digit lucky numbers. Ayan po mga kalaki ha. At pwede po yung tayaan sa 2D Lotto, sa STL, sa National, sa Jueteng, sa Lotto Pilipinas at Lotto Abroad po mga kalaki ang ating mga lucky numbers. Okay? Kaya kung ready ka na at gusto mong kunin ang mga lucky numbers namin, kunin nyo na po mga listahan nyo at pwede nyo pong ilista mga numero magugustuhan nyo na sasabihin ko at pwede nyo pong ilaban ng 3 days bago po natin palitan. Kaya kung ready ka na, tara na po mga kalaki. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging, syempre, milyonaryo? Ayan. At bago ko po ibigay ang ating mga lucky numbers, syempre alam niyo na, iinom muna ako ng tubig. Ayan, at syempre po mga kalaki, ngayon pong October 3 ng 5 p.m. gusto ko, ikaw na ang ating winners maya-maya lamang. Okay, ito na po mga kalaki. Umpisahan po natin sa 2-digit lucky numbers. Ito na po mga kalaki. Number 10 at number 24. Ayan po yung una mga kalaki. At ang pangalawa po ay number 21 at number 6. Okay? At ang pangatlo po mga kalaki ay number 5 at number 17. Ayan po mga kalaki. Isunod na po natin ang 3-digit lucky numbers po mga kalaki. Habang wala pang bumibili, shoot-shoot muna tayo ng vlog. Ito na po ang 3-digit lucky numbers. Kunin mo na. Number 1, number 2 at number 8. Ayan po mga kalaki. Ang unang 3 digit, susunod po natin ang 7, 8, 4. Ayan. At syempre po, ang pangatlo po ay number 559. Ayan. At syempre po mga kalaki, yan po ang 3-digit lucky numbers. Nabigay ko na po ang 2-digit, 3-digit ha. Isunod na po natin ang 4-digit lucky numbers mga kalaki. Ito na po. Ang 4-digit lucky numbers mo ay number 8, number 1, number 0, at number 5. Yan po yung una mga kalaki. At ang pangalawa po ay number 1, 1, 3, 7. Ayan po mga kalaki. At syempre po, ang pangatlo po ay number 8269. Ayan mga kalaki, kompleto po mga lucky numbers natin na 2-digit, 3-digit, 4-digit. Takbo na po sa mga suki nyong outlet at make sure po mga lucky numbers natin, aalagaan nyo po ng 3 days bago nyo po bitawan po mga kalaki. Okay ha? Huwag po agad binibitawan. At syempre po mga kalaki, bago ko po ibigay ang 5-digit at 6-digit lucky numbers para sa masusugid nating mga lucky followers na nag-aabang po dyan, nako po. Dapat po naka-follow po kayo sa mga legit na account natin na ingat-ingat po kayo sa mga fake account na nagkalat dyan mga kalaki. Kinukuha po ang picture namin ni Lola, ginagawang profile sa Facebook, hindi po kami yan. Baka mali po kayo nasasalihan sa private consultation. Nako, hindi po kami yan mga kalaki. Ginagaya lang po ang pangalan namin, kinukuha yung picture namin. Nako, tignan niyo po mga followers na yan mga kalaki, kukonti mga fake account po yan, nai-scam po kayo pagka ganyan po mga kalaki, okay? Subukan niyo pong tawagan niya mga yan, hindi po yan sasagot kasi mga fake po sila mga kalaki, okay? Dapat po malaki na tayo, huwag po tayo nagpapadala sa mga ganyan. Ito po ang legit na account natin, Arnold Parunquin na may blue check na may 495,000 followers. Titignan niyo po ang followers mga kalaki ha. At meron po tayong Red Parunquin din. Ito po Arnold Parunquin po ito na may blue check. Yung isa Red Parunquin na merong 410,000 followers. At syempre po Red Arnold Santos doon po sa isang account natin. Yan po yung mga legit na account natin sa Facebook at Aris Gatchalian ha. Diyan po kayo pwedeng humingi ng mga lucky numbers, mag-suggest, magpa-code, mag-request, at sumali sa private consultation. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart mga kalaki, automatic po padadalan kita ng mga lucky numbers agad-agad sa messenger nyo. Okay? Tandaan nyo po mga lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ng may membership at good for 3 months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng 3 months pag sumali ka po sa private consultation natin po mga kalaki. Okay? At syempre po mga kalaki ha, bibigyan ko po kayo ng discount pagka sumali kayo sa private consultation para member kayo sa akin ng 3 months ng October, November at December. Okay? At syempre po, araw-araw po may mga nananalo rito mga kalaki sa private consultation namin. Pag na-code ko ang birth month at birth year mo, malay mo naman dito ka pala swerte. Kaya subukan mo na ang mga lucky numbers natin mga kalaki. Kaya ano pang hinihintay mo mga kalaki ha? Message na po kayo sa messenger ko. Make sure po na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap niyo ako po at hindi po yung mga fake account na yan. Okay? At tara na po, mamigay na po tayo ng mga lucky numbers. Kunin na po yung mga listahan uli at ilista niyo na po ang 5-digit lucky numbers natin Pilipinas at abroad. Ito na po, kunin mo na. Number 22, number 35, number 14, number 18, at number 27. Yan po yung unang 5-digit lucky numbers. Ito na po ang pangalawa. Number 23, number 25, number 31, number 17, at number 9. Ayan po mga kalaki. At siyempre bago po natin ibigay ang 6-digit lucky numbers, ang 6-digit po namin pwede po rito ang 642, 645, 649, 655, at 658 6-digit lucky numbers mga kalaki. Kaya kung ready ka na, eto na po ang unang 6-digit lucky numbers. Number Number 10, number 25, number 33, number 36, number 39, at number 41. At ito naman po ang isa pang 6-digit lucky numbers. Number 17, number 28, number 32, number 36, number 5, at number 19. Ayan mga kalaki, kompleto po mga lucky numbers natin. Takbo na po sa mga suki nyong outlet at make sure po mga lucky numbers natin na alagaan nyo po ng 3 days bago po natin palitan mga kalaki. Okay, at syempre ito na po ang paborito ng lahat, ng shoutout time. Ayan, shoutout po tayo sa ito po, ayan, sa Montenegro family po, diyan po sa may Cubao, Quezon City. Maraming salamat po dyan sa Montenegro family. Shoutout po sa inyo. Humihingi po sila ng 642. Bibigyan ko po kayo. Pag-aaralan ko lang po yung code na yung birth month na pinadala niyo po. Okay? At syempre po sa mga vendors po dyan, ng mga flower vendor po dyan sa may Dangwa. Hello po sa Dangwa, Manila. Shout out po kila Nanay Dolor at kila Nanay Rosal. Shout out po sa inyo mga kalaki. Maraming salamat po, Sir Red. Pahingi po kami ng 2-digit lucky numbers at ng 3-digit lucky numbers. Sige po, bibigyan ko po kayo ng inyong hinihinging mga numero. Kaya dapat mga kalaki, sa mga gusto pong magpa-shoutout, comment lang ng comment, share lang ng share ng videos namin, heart ng heart, ha, at dapat naka-follow po. Pag nakita ko yan, masya-shoutout ka na, may libreng lucky numbers ka pa. Nako po, malapit na ang Pasko. Happy, happy, happy Ber months na po sa October 3 na mga kalaki. Gusto ko ikaw ang manalo ngayong gabi. Good luck!